Hello kapango, it's me, Luna. Welcome to my vlog. For today's video kapango, hindi nga pala tayo bumalik sa city or sa Iloilo City. So, nagpunta pala ako dyan sa Merkado kapango para bumili ng isda. And fast forward, pagkatapos ko bumili ng bangros kapango, nagpunta ako sa Panakutan. Bumili ako dyan ng panakot para kina mama at saka kina nanay. Tapos yung gulay na natadtad na para makales, 'di ba? Kasi kapag bumili tayo ng buong repolyo at saka carrots, mas mamahalan tayo kapango. Kaya okay na yung wais tayo, 'di ba, para makatipid. And ito pala yung merkado namin dito sa President Roxas, Capiz kapango. At saka i-flex ko lang yung aking kasama, si Dada, syempre. At ito naman si Pango, tamang pa-cute lang, 'di ba? And before kami umuwi kapango, binilhan ko si Mama ng tsinelas at saka si Papa kasi wala na silang tsinelas. Kag maagyan namon ang amon nga plaza diri sa President Roxas. So, ari na kita sa Bagong Baryo, pakadto na ini siya sa amon nga barangay, sa Barangay Cubay, President Roxas kapango. So, ini ang amon nga alagyan. So, makita ninyo, malutak kay may bagyo subong kapango. So, maghalong na lang kita tanan kay hindi naton mapaktan ang tiyempo. Kag naghapit ko diri gali day nanay kag day tatay, o, di ba, Tagalog, Ilongga na ni ang akon nga voice over. Pasensya na kamo kapango sa akon nga tingog kay medyo paos pa ko kag malain pa ang akon nga pamatyag.
Oh. Duwa. Paisa ni yung ano? Paisa ni yung
So, si tatay lang ang tawo sa balay, day nanay kag day tatay, kay si nanay daw ato sa amon nga balay. So, dali na, makadto na kita, mapuli sa amon nga balay. So, amo ning amon nga alagyan kapango, kung todo ang ulan nagabaha na diri sa amon nga overflow or ang tulay nga gamay diri sa Cubay. Pero subong, thankful man kay wala pa nagabaha. Kag kahit papano nagauluntat man ang ulan, hindi gid sang sige-sige, pero maghalong lang kita kay may bagyo nga gapaabot. So, i-fast forward ko na kapango kay medyo nabudlayan pa ko mag-voice over kay tama gid ka sakit sang akon nga tutunlan. O, di ba? Nagtagalog kita sa intro, tapos subong nagbisaya na kita. O siya, ari na kami sa balay. Welcome home sa amon mini house, di ba? Temporary lang ni siya kapango kay di ba ginapakay-o pa nakon ang amon nga balay. Tani soon mahuman na. Amen. So, pag-abot ko sa balay, ginhatag ko kay mama ang iya nga tsinelas, kag kay papa ang iya nga tsinelas. Kay nakita ko na yung tsinelas ni papa, may alambre na ay, o, di ba? Nakita nyo man. So, happy ko nga happy man sila, kay bisan sa amo lang ni bala nga bagay, mahatag naton ang pangangailangan sa aton nga ginikanan, di ba? So, nagaluto gali si papa kapango sang ila nga sud-an, manok, tapos gin-ihaw lang na nila. Kag nag-arrange lang ko kapango sang bangros kag sang gulay sa ref, tapos gin-arrange ko ng panakot. So, madamo pa ko di editon kapango nga video, pero ma-upload ako subong. That's all for today. Thank you for watching. Bye. Jesus loves you. Mwah. See you in my next vlog.